Hapon, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong hapon po ng September one, twenty twenty-three na kung saan sa ngayon po ay maging handa pa rin tayo sa maulan na panahon ngayong weekend, lalo na po dito sa Luzon dahil, dahil po sa apat na sama ng panahon ang nagtutulong-tulong na palakasin ang habagat. Mayroong tatlong bagyo at isang L P A. Isa po dyan si Bagyong Goring na nagbabanta na na maglandfall ngayong gabi dyan sa may, sa may Hong Kong at Macau, at si Bagyong Hannah na lumakas na po into typhoon category at nagbabanta naman na maglandfall dyan po sa may Taiwan sa darating na linggo, at si Bagyong Kirogi at ang L P A na kapwa po nasa labas ng ating area of responsibility, pero nang hahatak rin po ang mga yan ng habagat. At ang L P A nito ay posible po na maging bagyo between two to three days, kaya paghandaan pa rin natin ang malakas na bugso ng habagat hanggang next week, lalo na po at patuloy pa rin ang namamataan rito na pamumuo ng mga sama ng panahon sa taas na siya pong lalong magpapalakas ng habagat. At ito naman po ay pinapakita ng forecast model na atin pong ginagamit hanggang sa susunod na dalawang linggo. Wala namang pong bagyo na nakikita na tatawid sa malaking bahagi ng ating bansa, pero posible pa rin ang pamumuo ng mga sama ng panahon at ang development po ng mga ito ang ating babantayan. At sa lagay po ng ating panahon ngayong hapon, dahil po sa malakas na habagat dito sa Luzon, ay maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan at posible ang malalakas na ulan sa ilang bahagi po ng Ilocos Region, Cordillera, Central Luzon, ilang bahagi ng Extreme Northern Luzon, ilang bahagi ng Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa, lalo na po dyan sa may Mindoro Provinces, ilang bahagi po ng Bicol Region, Panay Island, Negros, ilang bahagi ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at ilang bahagi ng Davao del Sur na posibleng magtuloy-tuloy ang mga isolated rains na yan hanggang mamayang gabi. Kaya mag-ingat po tayo sa posibleng banta pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At sa atin namang mga baybayin, dahil, dahil po sa habagat ay maalon pa rin sa kanlurang baybayin ng Luzon maging sa extreme northern Luzon seaboard na posibleng aabot po ang taas ng alon sa one point five to three point five meters height. Kaya iwasan po muna natin ang papalaot, lalo na po sa mga may kulay pula para mas makaiwas sa mga